Ito nga pala guys yung aking nabili doon sa Angel's Garden. Kita mo? Nag-ano na siya, nagdahon na siya ng bago. Kasi lagi ko siyang dinidiligan. Ayan, gumanda na yung dahon niya. May bagong dahon na siya. Tsaka dito yung malaking bunga. Yan. Alam ko ito ng tulong. Hello, baby. Come on, you go na. Guys, ang aking binili doon sa Angel's Garden. Gumanda na yung mga dahon. Lagi ko kasi siyang dinidiligan sa sobrang init ngayon. Naku, patay ang mga tanim ko. Kaya kailangan laging diligan. Pag di ko madiligan, naku, namamatay sila. Maglilinis ako mamaya. Mag-general cleaning ako dito sa labas. Mamaya na gabi kasi mainit pag umaga. So ito muna ang aking unahin. Didiligan ko to. Ayan guys, nakakatuwa. Nagdahon na siya ng marami at bago. Ayan, lumaki na yung bunga nito. Ayan. Ang ganda na. Dati nung binili ko ito maliit pa. Ito pa yung pinakamalaki. Yan. So, yan ang akin. So, may bunga siya ng tatlo. Ayan. May bunga na to. Ito yung 1,000 ang ano. 1 to pala. Tinawaran ko ng 200. Oh, my baby is there watching. Hello, baby. Hello. Niligan ko siya ng marami. Para paliguan. Yung mga dahon. Lagi ko to siya diniligan, guys, kaya baka mamatay. Kasi sobrang init pa naman. Paliguan ko to ng mabuti. So, yan. Presko na sila. Nakaligo. Ayan. So, lalong gaganda yung mga dahon niya. At mamunga pa sana ito ng mas marami. Ubos ko na yung tubig.
Para busog na busog ng tubig. O, diba? Maghapon yan siya. Okay lang, bukas basang-basa pa. So, yan guys. Thank you for watching. Ito yung binili ko sa Angel's Garden. Shout out kay Ate, sa kanilang lahat. Kay Ate Ferla.